In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Narinig na ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kaibigan at kapootan mo ang iyong kaaway. Ngunit ito naman sabi ko, ibigin ninyo ang iyong mga kaaway at idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo, upang kayo'y maging tunay na anak ng inyong Amang nasa langit. Sapagkat pinasisikat niya ang araw sa masasama at sa mabubuti, at pinapapatak niya ang ulan sa mga banal at sa mga makasalanan. Kung ang mga umiibig sa inyo ang siya lamang ninyong iibigin, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Hindi ba't ginagawa rin ito ng mga publikano? At kung ang binabati lamang ninyo'y ang inyong mga kapatid, ano ang nagawa ninyong higit kaysa iba? Ginagawa rin iyon ng mga Hentil. Kaya dapat kayong maging ganap, gaya ng inyong Amang nasa langit." <coughs> Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Deuteronomio, sa Ebanghelyo ngayon, tinuturuan tayo ni Jesus na magmahal ng higit pa sa ating nakasanayan. Madali ang magmahal sa mga taong mabuti sa atin. Ngunit ang tunay na pagmamahal ay nasusukat kung kaya nating ibigin kahit ang ating mga kaaway. Ang utos na ito ay radikal at tila mahirap gawin. Ngunit ito ang daan patungo sa pagiging tunay na anak ng Diyos.
Sa unang pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio, pinapaalalahanan tayo na sumunod sa utos ng Diyos na may buong puso at kaluluwa. Bilang kanyang hinirang na bayan, dapat tayong mamuhay ayon sa kanyang kalooban upang maipakita natin sa mundo ang kanyang kabanalan. Sa panahon ng Kwaresma, tayo ay tinatawagan sa pagbabalik loob, panalangin, pag-ayuno, at pagkakawanggawa. Sa liwanag ng mabuting balita, maaari nating pagnilayan ang mga ito. Paano natin maipapakita ang pagmamahal sa ating kapwa, lalo na sa mga mahirap mahalin? Una, sa pamamagitan ng pagpapatawad sa mga nagkasala sa atin. Pangalawa, sa pagbibigay ng pang-unawa sa halip na galit, sa pagtulong kahit hindi tayo hinihingian. Ano ang mga konkretong pagbabago sa ating buhay ngayong Kwaresma? Mas taimtim na panalangin, lalo na para sa ating mga kaaway. Pagtatalikod sa maling gawi at paghingi ng tawad sa Diyos sa sakramento ng kumpisal. Paggawa ng kabutihan nang hindi naghihintay ng kapalit. Paano natin sinusuportahan ang ating simbahan sa kanilang mga adhikain? <clears throat> Sa pamamagitan ng aktibong pakikilahok sa mga gawain ng parokya, sa pagsuporta sa mga programa ng simbahan para sa mahihirap at nangangailangan, sa patuloy na panalangin para sa ating mga pinuno sa simbahan, tulad ng ating mahal na Santo Papa Francisco, sa ating Obispo San Jose Bantolo, ng ating Diocese ng Masbate, at kay Padre Vicente Gomez.
Manalangin tayo para sa may sakit at para sa pagpapala ng simbahan. Panginoon naming Diyos, Ikaw ang bukal ng buhay at kagalingan. Idinadalangin namin ang aming Santo Papa Francisco, Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, at ang lahat ng mga may sakit sa aming komunidad at sa buong mundo. Pagalingin mo sila sa kanilang karamdaman at palakasin mo ang kanilang espiritu upang patuloy nilang magampanan ang kanilang misyon sa paglilingkod. Ipagkaloob mo rin sa amin ang pusong handang magmahal nang walang hinihintay na kapalit, tulad ng pagmamahal mo sa amin. Amen. Mga halimbawa ng pagbabago ngayong Kwaresma sa personal na pagbabago. Pag-aalay ng oras sa panalangin at pagsisimba, pagpapatawad sa mga taong nakaalitan, pagsusumikap sa paggawa ng kabutihan, sa pamilya at komunidad, pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa pamilya, pagtulong sa nangangailangan sa ating komunidad, pagsuporta sa mga proyekto ng parokya. Sa tugon ng simbahan sa panahon ng Kwaresma, ang paghandog ng mga rekoleksyon at retreat para sa pagbabalik loob, pagsagawa ng mga penitential na prosesyon at Via Crucis, mas pinaiigting na mga kampanya para sa kawang gawa. Ang ating mga referensya na pinagkukunan ay nagmula sa Biblia, sa Mateo chapter 5, sa Deuteronomio chapter 26, Catechism of the Catholic Church 1825-1827, tungkol sa Kristiyanong pagmamahal, dokumento ng Vatican II, Gaudium et Spes, pagtawag sa kabanalan at pagmamalasakit sa kapwa. Pangasulat ng Santo Papa Francisco tungkol sa awa at pagmamahal sa kapwa. Naway patuloy tayong lumago sa pag-ibig at pagpatawad ngayong Kwaresma.
At isang taos-pusong pasasalamat. Maraming salamat sa lahat ng tumulong sa akin kahapon nang maaksidente ako sa roundabout malapit sa Kabayo, sa babaeng nagmamalasakit na itinayo ang aking motor, sa nagbigay ng tubig na nagtatrabaho sa stockroom ng DepEd, sa mga dumaan at nagpakita ng malasakit, at kay Brad Mark na nag-asikaso ng aking x-ray. Taos puso akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Higit sa lahat, salamat sa Panginoon sa kanyang paggabay at proteksyon. Walang bali o malubhang pinsala sa aking katawan. Isang patunay ng kabutihan at malasakit ng kapwa ay biyaya ng Diyos. Pagpalain nawa kayong lahat. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!